Hello po mga kapasyal, ay aray at ating puntahan at ating papasukin at tayo dadayo ng tanghalian at tayo napapasal. Itong restaurante dito sa Barcelona. Aha, itong Salamanca. Ay pag kayo napapunta dito ay inyong pasukin at nakikita ninyo kung gano'ng kadami nang nakain dito. Ang sarap ng paella. Ayan, oh, ito, ito ang entrada hanggang itaas at hanggang sa kabila. Ay ating papasukin at aking pakikita. Ang yan, ay kung kita ninyo, oh. Ay, naglalakihan ng mga hamon. Dito sa patukan pala, ayan, oh. Ang sarap ng hamon na ito. Talagang, ayan, talagang, oh. Ayan, ang mga kusinero, kung hindi ko mga kusina. Ay, mga hamon. Ayan, mga kusinero. Dami, dami ng hamon, oh. Puro hamon iberico ito. Nakikita ninyo ito, mga ka-Europasyal. Ay, ito ipakikita ko sa inyo at inyong pasukin. At ako'y kakain din dito maya-maya at narito ang aking mga kasama ay kay aking gugutumin muna. Pag nakita ninyo ito, ay dito na muna ninyo ang order. Ay, ayan, ay, lalaki. Ayan, dami. Ayan, oh, ayan, ayan. Mga kusina, kung gano'ng magluto dito, ayan, makikita ninyo, kadami ng trabahador ay. Ang talagang kuwan. Talagang ayan, talagang walang katapusan ang pagluluto hanggang ating gabay. Ayan, oh, ayan. Oh, ayan, ang video ay ang makikita mo. Oh. Ito. Napakadami ng hamon kalalaki. Ayan, at ating papasukin ng paitaas nito. At may pakita ko sa inyo kung gaano kaganda. At napakadaming nakain dito. Ayan ang pangalan niya. Ayan. Salamanca Restaurante. Ayan. Oo. Ay, isda lalaki. Ayan, oh. Talagang mananawa ka. Pag ika'y pumunta dito sa Barcelona, ay dito kayo kumain sa Salamanca at ginagarantiya ko ang kasarapan nito. Ang dami ng tao nakain. Ay, puro puno. Oh, napakakaya tayo. Ah, dito pala sa Patikiman. Ito ay napakadami. Oh, ayan. Oh, ay, punong-puno na nakain. Ayan pa, kabila, nakayatin natin ito. Napakaganda, oh. Kita ninyo. Ito, ang may-ari. Yan, naririto ang mga futbolista, mga artista, basketballista. Ito, papansikin natin yung paitaas na ito. At ito ay napakatanda restaurant na. Puro litrato ng mga sikat na mga nakain dito, oh. Ayun pala, ang isa pa pala sa ay. Ay, daan naman ang magtatrabaho dito sa damay, kaya inyo puntahan dito. At kayo kumain dito pag kayo nakaparating dito. At kung di nyo ito, kaya aking sasamahan. Ayan ang may-ari nito. Silvestre ang pangalan. Ayan, ay, ito. Ayan ang itaas. Oh, kung gano'ng kadami ng tao. Oh, ayan, ay. Talagang magugutom ka. Sari-sari ang kinukuha, oh. Dito pa. Ayan. Oh.
Punong-puno at ipapakita ko din sa inyo ang gawing baba nito. Mamaya, pagka ako'y bumaba, iniikot ko muna kayo at ituturo ko dito sa itaas. Ayan ang mga inumin, bino, red wine, napakasarap. At tayo iikot pa dito, puro ito. O, ayan. Ay. Oh. Ayan, punong-puno. Ito yung sa gawing itaas na. Ito na napakadami na kain. Ito may garantiya kung napakasobrang sarap, mga ka-EuropaSyal. Dahil kung ito ay hindi masarap, hindi ito dudumugin ng ganito. At pag kayo kumain dito at ako'y kasama ninyo, hindi niyo nagustuhan, ay sasabihin ko sa may-ari, walang bayad. Oo, yan. Oo, yan. Oo, meron pa doon sa loob. Hola, ito mi amigo. <laughs> ¿Qué tal? Estoy aquí abajo. Estoy ahí. Sí, está abajo. Sí, ocho personas. Hay gente ahí.
¿Ocho?
Hay gente.
Sí.
Mira, mira, para que pesar, mira. Ay, ang mga kaibigan ko. Ayan, oh. Todos. Oh, ayan, mga photo. Dami, todo. Hola, ayan, hola. <laughs> Hola, aproveche todos. Mira, amigo, todos. Hola, mira. Hola, buenas. Aprovecha todos. Vale, muchas gracias. Yan, ah. Yan, ah, dadami, oh, mga nakain yun. Vale, voy pa abajo. Hola, sí. Muy, napakadaming kaibigan ko dito. Ako'y bababa dito. At ang mga makikita ninyo dito. Ayan, oh. Kita ninyo, aray. Nakikita ko ito. Ito yung matanda ng restaurant ito. Ito yung nasa daan taon na. Ang tanda ng Salamanca Restaurant ito, kaya inyong puntahan. Pag kayo pumunta dito sa Barcelona at inyong tikman at inyong subukan at saka ninyo mapapatunayan pag inyong natikman ang tunay na kasarapan ng paella dito sa Salamanca Restaurante. At tayo lalabas dito sa terasa. Ayan ang amigo ko, Jordi. Ayan ang amigo ko. Ayan. Ayan. Ayun, naroon yung mga kasama ko, nakain na daw. <laughs> Mamaya ako pupunta daw. Ay, kung ganun kadami ng tao. Ayun na, ah. Oh, ay. Makikita mo ang isda dito. Ayan, papakita ko sa inyo. Yan, mamimili-mili kayo. Talagang puro sariwa ang sipaw. Ay, ayan, mga sipaw. Ay, pagkakalalaki. Ay, tunay ka naman pag hindi ka napaibay, aray. Pag rin naubos mo isang aray. O may alamang, apta. Ay, napakalasa. Oo, yan, naririyan ang lahat. Oh. Ayan, oh, ay, ari may dagat na. Amigo! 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 Ayan, <laughs> mga kaibigan din natin yun. <laughs> Ang daming nakain, oh. Papasukin ko ang gitna. Ayan ang kabilang aray, dagat na. Ayan, oh, at kaya napakaganda. Oh, kita niyo yan, dagat. Dagat yan, lugar na yan. Mamaya ko ipakikita sa inyo at ipasisilip. Ay, napakadami diyan ng maliligaw. Ay, pero unahin ko muna ang restaurant nang inyong makita kung gaano kadami ng nakain dito sa pinagdadalhan ko ng mga kasama ng mga tagaling natin. Aha, yan. Okay. Ayan, ang inyong kakainin, puro mga malalaking kuwan. Oh. Oh, yan. Tingnan ninyo ay, pagkakadamay. Oh. Ay, tunay na daig pa na rin ang kuwan, libo ang tao din eh. Araw-araw, 2,000 isang araw, umaga at hapon. Ay, kayo na mga kapagsabay, mga kapasyal. Kung gaano kadamay nung nakain dito. Yan ang may-ari. Yan. Yan.
Hola, señor. Buen día. Estamos aquí, sí. Estamos aquí, mira. Mira, ang may-ari, yan. Ayan, may-ari. Kami ari. Sí, Silvestre, si Señor Silvestre, la dueño de la restaurante. Sí, ahí, ahí, yan. Ito ang may-ari. Ayan, oh, yan. Salamat, ang marami. Luego, mamaya, kasi ito, paglato ninyo. Gracias, gracias. Yan, yan may-ari. Yan, yan may-ari. Oo, yan. Nakita ninyo, may-ari. At kaibigan ko, may-ari nito. Kaya po pwede tayong humingi dito ng kahit ano. Oh, yan yung mga kinakain naman. At saka sari-sari. No? Oh. Ruwitse, ayan. Oh, tayo lalabas din at pasisilip ko saglit sa inyong dagat na inyo makita. Hola, amigo, ¿qué tal? Bien? Oh, sí, estamos aquí. Sí. Oh, mga kaibigan yan. Sa laking yan. Ay tunay ka naman pag di ka nasabi, pag ikaw hindi mo nasabi hindi masarap diyan, ay walang katotohanan. Pagkakadami niya ng nakain, isa na ako sa kakain diyan. Yan. Shout out mga kasama. Oho, pupunta ko lang kayo sa tabi ng dagat para makita ninyo. Aray, aray malapit na malapit sa dagat. At ang naririnig sa dagat na aray, mga nagkukuha na, mga naliligo. Ayan, ang dagat dito nasa mga hindi lang 3 kilometro ang haba mula doon sa Hotel W. Ayan nga, papakita ko sa inyo, nasanggahan ng kahoy. Yan. Ayan ang Hotel W. Ayan ay puro nasasakupan ng puro puro beach na yan. Ayan. Hanggang doon sa kadungdunan ay umpisa na ng summer din eh, umpisa na ng tag-init, kaya nga siguradong papawisin pati kilikili ngayon sa arawang ito. Napakainit. Kaya ito po mga kapasyal, ayun. Oh, hanggang doon sa kadundunan. Yan. Inyong puntahan ito at inyong makikita ang aking sinasabi sa inyo na walang kasinungalingan. Kung kayo makakarating dito, ay inyong puntahan at pwede kayo manligo dito, walang bayar. Kahit saan kayo lumublob dito, dito may parting mga walang saplot sa katawan, may parting sa may saplot sa katawan, may panghanggang bayawang, may panghanggang dibdib, at meron pang wala rin. Pang walang wala. Ayan, kaya sa aking binabahagi sa inyo. Oh, itong lugar na ito. Itong Salamanca Restaurante ang aking pinakikilala po sa inyo, mga ka-Europasyal. At yan, nakita naman ninyo yung may-ari. Kanina, kasama ko, kalakbay ko, tayo magpapa. Yung aking mga kasama dito, ay aking papasukin din at aking bibidyuhin para naman makita ninyo. Ayan, laging dito, itong Salamanca Restaurante, ang napakasarap ng paella dito. Ito, ayan. Dahil isa sa nasubukan ko, at pag hindi nga ninyo nagustuhan, ay siya. Ay huwag ninyong bayaran at yan ang may-ari. Ayan ang may-ari. Oh, yan, yan, yan. Ako na yan. Ay huwag niyong bayaran. Oh, yan, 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 yan. Yan ang may-ari. Naglalakad na yan. Oh, yan. Yan ang may-ari. Ay, akin yan. Yan ang may-ari. Yan, yan, yan. Ay, napakabait ng may-ari nito. Yan, Silvestre ang pangalan. Ayan, yan ang may-ari niyan. Yan. Oo. Tayo pupunta din eh sa aking mga kasama. At baka nag-iintay na. At baka nakain na. Ayan sila. Yun. Ay.
Okay. Ayan, ang ano kakainin po, kakain, kita niyo kung paella, kung gaano karami. Ayan, at tunay namang inamang kasarap. Oh, kita-kita takal. Ay, tayo ganyan tatlong takal na rin, mga ay, kapasyal. Oh. Ayan, ang inyong kakainin dito sa Salamanca, pag kayo napapunta dito. Napakalaki ng kawalay. Ay, hanggang kasing laki na ng tulyasi, ay, parang kahoy na ito kalaki. Para negraw. Ayan, ang negraw, ito. Ayan. Yan ang paella negraw, yung puntahan dito sa Salamanca. Ayan, kaibigan kayo, amigo. Ah, mira.
Amigo.
Ah. Yan, ang laki. Mga kaibigan, ito. Oh. Yan, asya, akin muna puputulin ito. Ang video ito, kakain muna rin. Yung paella, masarap. Yan, okay, salamat. Oh.